Ilang senador sa desisyon ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na alisin po ang restriction sa public access sa SALN ng government officials. Sinabi po ni Senador Bam Aquino na ibinabalik nito ang matagal ng sukatan ng public accountability na pinaghigpitan mula noong 2020. Ang pag-normalize sa transparency ay dapat na maging pundasyon ng isang malinis at may pananagutang pamahalaan. Suportado po naman ni Senador Francis Pangilinan ang pag-aalis ng restrictions, pero panawagan niya kay Remulla i-release ang mga SALN ng kanyang pinalitan na si Samuel Martires. Nagsilbi niya si Martires bilang mahistrado ng Korte Suprema bago pamunuan ang anti-graft body. Samantala, sinabi naman Senadora Risa Hontiveros na napapanahon ang hakbang sa gitna ng lumalagong pagkabigo ng publiko sa mga iskandalo sa katiwalian. Nagpapalakas din anya ito ng transparency at accountability.